Uy, mga kaibigan, naisip niyo na ba kung paano nakauwi ang mga kalapati kahit na galing sila sa malayong lugar? Nakakamangha, di ba? Alamin natin ng mas madali. Una, ginagamit ng mga kalapati ang posisyon ng araw para makarating sa pupuntahan nila sa araw. Kapag gabi naman, mga bituin ang ginagamit nila. Parang may sarili silang G P S gamit ang mga bituin. Susunod, napakagaling ng mga kalapati dahil nararamdaman nila ang magnetic field ng mundo. Parang may compass sila sa utak. Tinutulungan sila nito na manatili sa tamang daan. Ito pa ang nakakatuwa. Alam ng mga kalapati ang amoy ng lugar nila. Ginagamit nila ang mga pamilyar na amoy na ito para makarating sa pupuntahan nila. Pero hindi lang yan. Natatandaan din ng mga kalapati ang mga palatandaan tulad ng mga bundok, ilog, at gusali. Ang galing ng memorya nila pagdating sa mga nakikita nila at nakatutulong ito sa kanila na makauwi. At ang pinakamahalaga, malakas ang kutob ng mga kalapati na bumalik sa kanilang pugad. Nandoon ang kanilang asawa at mga inakay, kaya naman ginagawa nila ang lahat para makabalik gaano man kalayo. Ang lahat ng mga kakayahang ito ay mas pinagbubuti pa ng pagsasanay mula sa mga nag-aalaga ng kalapati. Kaya naman magagaling ang mga ibong ito sa mga karera ng kalapati. Kaya naman sa susunod na makita kayo ng kalapati na lumilipad ng mataas, tandaan ang kamanghamanghang paglalakbay na kaya nitong gawin. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ito, pindutin ang like button at mag-subscribe para sa mas maraming kamanghamanghang kaalaman. Hanggang sa muli.